Sige na lang kag kiyat. Wala na lang yung kailangan trabaho. Di na di ka tabang ni daddy gani.
High blood na pud si daddy. Sige na lang pangasaba sa kuang lula lang gani ko. Mutabang ako di. Sa mo ko, iro mo ko sa mo tabang ko di, di mo ko kabalo.
Di na lang ka matulog. Kiyat ang kiyat na ka. Wala na di ka man tabang sa ganun daddy ha.
Matulog man pud ko pa nagsading pataka ra man kag yaw-yaw diha di oy, mamatulog man ko. Ngano man kadi na high blood naman pud kadi.
To, ano sipon?
Oh!
Pero ato sipon. Pero kuya sipon.
Tanawa di o. Gitulog na nun akong sipon. Tapos tawan ko nimo, nasaba pa diya. Sakit man akong tungkad di tama na di oy.
Sige kiyat. Wah! Sige na lang kag kiyat ha. Kabalo ka kasi nagpaayo nimo? Sila ang mga viewers ako nagpaayo nimo. Tulo naman si Bon ron. Tulo naman si Bon.
Kabalo man ko di, sila ang nagpayo sa kuha, sila ang nagpadala kwarta para sa akong tambal, kay nahurot yung kwarta di. Kabalo man ko di oy. Saong di oy na, kiat mo kayo ko di oy. Daghan mo, uh, happy lang kayo ko di. Busa ay nagkahablakip, high blood na pong ka.
Le. Magpuyo ha. Ingon kang puyo tulog. Tama? Ano kita re?
Habang mga saba ka di, tuwa di ho. Nalibang si Clarence di ang dancer ng ASHFAMILY. Tapos pakisumpon mo, tula di ho, tipusa sa tuntay di.
Bon. Agoy, ni tulog si Bon. Wala na, wala na.
Habang nangasaba ka na, nalibang.
Ha? Ala.